Hi Kap, kamusta? Ako si Kuya Gray at itutuloy natin ang mga kwentong apartment and let's enjoy the story. T, ano na? Anong ano na? Sagot ko sa katrabaho kong si Ashley. Kakatapos lang namin ng round sa ospital at nagpapahinga. I mean, T, di ba? Lumipat ka sa bago mong apartment? O, kailan yung house blessing? House blessing ka dyan. Umupa lang ako, hindi ako bumili ng bahay. Nakangiti kong sagot sa kanya. Whatever, basta T ha. Pag nakalipat ka, party-party tayo doon. Ngumiti lang ako at tumango. Pagkatapos nito, nagpaalam si Ashley na pupunta sa kantin para bumili ng kape. Ako nga pala si Abigail, but you can call me Abby. Tubong Negros, nang makapagtapos ng nursing, pinalad na makapagtrabaho dito sa Cavite. Pansamantalang nakikitira sa tita ko, ngunit tulad ng karamihan, syempre gusto ko rin makapagsolo at maswerte namang nakahanap ng malilipatan. At in fairness, mura ang renta. Imagine, 1,500. Parang giveaway na lang. Kaya naman agad kong kinontak yung landlord para makapagpa-reserve. Di bali next week na yung scheduled ko para lumipat. But I think tomorrow pupuntahan ko yung apartment para ma-check. Tao po. Tao po. Tawag ko dun sa bahay kung saan nakatira yung landlord. Sino yan? Isang boses ng matandang babae ang sumagot sa akin. Ay, magandang umaga po. Ako nga po pala si Abby, yung nagpa-reserve po sa inyo nung nakarang araw. Dumungaw ang babae sa pintuan at sumenyas na pumasok ako. Pagkapasok ay pinaupo niya ako sa sopa. Pasensya ka na, Ineng. Hindi ko alam na ngayon ka pupunta. Tapusin ko lang tong niluluto ko at pupuntahan na natin yung apartment. Okay? Wala pong problema, sagot ko sa kanya. After 7 minutes ay naglakad na kami papunta sa apartment. Habang naglalakad, nagpakilala siya sa akin. Sabi niya, tawagin ko na lang siyang Aling Ime. Tuwang-tuwa ako nang makita ko yung apartment. Napakalaki! Bukod pa dito, malapit ito sa pinagtatrabahuhan ko. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip na kunin tong apartment. Bumalik kami sa bahay ni Aling Ime para pumirma ng kontrata. Abi, iha, tawag pansin sa akin ni Aling Ime. Gusto ko lang sabihin sa'yo na oras na pumirma ka, yung 1 month deposit at 1 month advance, hindi mo na pwedeng bawiin kapag umalis ka kahit di pa tapos yung buwan ng upa mo. Nagkakaintindihan tayo. Opo naman, Aling Ime. Tsaka, wala na rin po siguro ako makikitang ganito kamurang apartment. Nakangiti kong sagot sa kanya. Tumango lamang si Aling Ime.
Maya-maya, inabot ko na sa kanya ang pirmadong kontrata. Lunchtime nang makita ko si Ashley kasama ang kaworkmate naming si Anton na kumakain sa kantin. Ashley! Anton! Tawag ko sa kanila. Lumapit ako sa kanila, dala-dala ang iced coffee at tinapay na binili ko. Umupo ako sa tabi ni Ashley. Yes, anong chika? Tanong ni Ashley. Kumagat muna ako sa tinapay at sinagot ito. I-invite ko lang sana kayo sa bago kong apartment next Saturday kasi lilipat na ako itong off ko, itong Thursday. Ay, bongga, bet, bet! Pumapalakpak na sagot ni Ashley. Eh, Abby, saan ka ba lumipat? Tanong ni Ron. Actually, malapit lang yun sa inyo, Ron. Yung apartment na kulay gray, yung wall. Tapos si Aling Amy yung caretaker. Biglang nanlaki ang mata ni Ron. Namutla at pinagpawisan. Abby, makinig ka sa akin. Seryosong nakatitig sa akin. Huwag ka nang tumuloy. Ep, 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 ep. At bakit naman, Ron? Putol ni Ashley. Huminga ng malalim si Ron bago nagsalita ulit. Yung apartment na yon, Ashley, hindi normal yon. Bata pa lang ako, iniiwasan na yung apartment na yon. May mga nagsasabi na pinamumugaran daw yun ng mga maligno. At ang mas malala, demonyo. Isang malakas na tawa ang sinagot ko kay Ron. Come on, Ron. 2025 na. Naniniwala ka pa rin sa ganyan? Or pinagtritripan mo ako? Umiling-iling ito. Hindi, Abby. Seryoso ako. Kaya nga, yung apartment na yon, ang tawag ng mga taga sa amin, apartment di impyerno. Kasi hindi normal yung apartment na yun. Ngumiti lang ako kay Ron. Well, sorry to say, Ron, hindi ako naniniwala sa mga superstitious or sa mga unnatural na ganyan. Kaya nga ako naging nurse, hindi albularyo. Pabiro kong sagot sa kanya. Saka pumunta na ako sa apartment. Everything is fine and perfect. Walang maligno, walang multo. Oh, yun naman pala. Sagot ni Ashley. So ano, sa next off, punta kayo? Yes! Sagot ni Ashley. Habang si Ron nakatitig sa akin. Parang meron pa siyang gustong sabihin pero pinipigilan na lang yung sarili.
Maayos naman akong nakalipat. Mag-iisang linggo na ako dito, ngunit wala pa rin naman ako nakikitang multo. Kaya naman mas lalo akong na-convince na hindi totoo yung sinasabi ni Ron. Pero minsan may mga bagay na dapat pala pinaniniwalaan mo. Alauna nang makauwi na ako. Nag-double shift kasi ako. Yung isang kapalitan kong nurse nagkasakit kaya hindi nakapasok. Pagka-uwi, parang may kakaiba. Yung pakiramdam na sobrang alinsangan, mainit na hindi mo maintindihan. Kaya naman dumaretso na ako sa banyo at naligo para makapagpahinga na. Pasado 2:00 ng madaling araw nang matapos akong mag-prepare. At siguro dahil sa sobrang pagod, nakatulog agad ako. Pero maya-maya, nagising ako. Nakatagilid kasi ako at nakaharap sa pader. Unti-unti kong minulat ang aking mata at pinakiramdaman ang paligid. Biglang nanlaki ang mata ko dahil naramdaman kong may humiga sa tabi ko. Iniisip ko kung nalock ko yung pinto, pero sigurado ako bago ako matulog, nalock ko yun. Pero sino tong tumabi sa akin? At napatigil ako sa pag-isip nang maramdaman ko ang mahinang hininga sa batok ko. Di ko alam ang gagawin ko. Nanginginig ako. Iniisip ko kung totoo ba to o binabangungot lang ako. Nag-ipon lang ako ng lakas ng loob at nagdesisyon na harapin kung sino man yung katabi ko. Isa, dalawa, tatlo. Wala. Wala akong katabi. <laughs> Nananaginip lang ako. Siguro dahil sa sobrang pagod, kaya kung ano-ano na lang yung nararamdaman ko. Umiling-iling na lang ako habang nakangiti. Nawala lahat ng takot ko kanina. Ngunit nang tumihaya ako, tumigil ang tibok ng puso ko. May isang babae ang nakadikit sa kisame. Nakaharap siya sa akin at nakangiti. Kahit may kadiliman ay kitang-kita ko ang mga dilaw niyang ngipin at ang mga mata niya'y punong-puno ng galit. Gusto kong sumigaw, ngunit hindi ko magawa sa sobrang takot. At maya-maya pa, unti-unting bumababa yung babae. Papalapit ng papalapit ito sa mukha ko. Ipinikit ko ang aking mata at sinimulang magdasal. Ama namin, nasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang... Natigil ako sa pagdarasal dahil sa bulong.
Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo.
Akala mo, maliligtas ka ng panalangin mo?
Hindi. Umalis ka dito. Umalis ka dito. <laughs>
Papatayin kita.
Papatayin kita. Papatayin kita.
Ama namin, sumasalangit ka.
<laughs>
Isang malakas na sigaw ang pinakawalan ko. Wala na akong pake. Dali-dali akong tumakbo at lumabas sa apartment. Halos di matigil ang pagpatak ng mga luha ko at tuloy-tuloy na panginginig ng aking katawan. May mga lumabas naman ng mga kapitbahay at niyayang pumasok sa kanilang bahay. Pinainom ng tubig at tinanong kung ano ang nangyari. Pinahintay ko muna na mag-umaga at tumawag sa mga pinsan upang makiusap na kunin ang mga gamit ko dahil hindi ko na kayang pumasok sa apartment na yon. Kaya naman, kung darating ang panahon na may magsasabi sa'yo na haunted ang isang lugar, please, maniwala kayo. Thank you so much sa pagsama. Sana na-enjoy nyo yung story and also please comment kung taga saan kayo para malaman ko naman kung saan umaabot yung video ko. Muli, ako si Kuya Gray. Have a good one and love you all.